Sabi dito si Maha Zoldyck and Zigg Zoldyck is the same person. Pero sa totoo lang, uh, mas matanda si Isaac Netero kaysa dito kay Zigg Zoldyck. Kasi itong si Maha, halos magkaedad lang sila ni ano ni Isaac Netero. Ito namang picture na to, uh, ito yung naglakbay si Isaac Netero, Zigg Zoldyck, tsaka si Lynette Audible sa Dark Continent. Ang patunay na mas matanda nga si Isaac Netero dito kay uh, Zigg Zoldyck, kita naman sa ano, 'di ba? Parang uh, nasa mid forties na o kaya ano, basta medyo matanda na rito si uh, si Isaac Netero kaysa dito kay ano na parang bata pa, parang Killua yung edad lang. Tsaka ito, bata pa si Lynette Audible. Tsaka yung kung matatandaan nyo yung uh, inalala ni Zeno yung pakikipaglaban ni Isaac Netero kay uh, sa lolo niya na ito nga yung binabanggit niya si Maha Zoldyck na siya lang yung nabuhay na na kinalaban ng lolo niya. Ito nga yung sa manga na chapter two hundred sixty-four, ito yung inalala ni Isaac ay ni Zeno, yung yun nga yung naglaban si uh, Netero tsaka yung lolo niya. Ayan, same age sabi dito. Ito, ito yung si Maha, tapos ito si Zigg Zoldyck na parang ito yung mature na itsura ni Zigg Zoldyck, pero hindi pa natin nakikita sa ano na ipinakita doon, doon pa lang sa manga na bata siya, yung kasama niya si Isaac Netero. At ito naman si Zeno, si Silva at si Killua. Ayan, sabi rito ni Zeno, and he's the only one who fought my grandpa and lived. Ayan, kita naman na ayan, sinabi pa nga dito kasing same age sila ni uh, ni Isaac Netero. Tapos ito nga, ito nga si Zigg Zoldyck kasi uh, ngayon hindi natin alam kung nasaan si Zigg Zoldyck. Tapos kung sa edad naman, makikita natin dito sa ito yung parang Wikipedia ng Hunter x Hunter na kung titingnan natin yung edad ni Maha lang. Ayan, nasa ano, nasa one hundred ten to one hundred twenty plus na si Maha Zoldyck. Ayan, tas si Isaac Netero na kung titingnan natin yung age ni Isaac Netero. Ayan, teka lang. Ayan. Ayan, nasa one hundred ten to one hundred twenty years old. Ayan, tama yung sinabi dito sa uh, manga na magkasing edad nga lang sila. Kaya sa theory na ito na si kung si Maha Zoldyck and Zigg Zoldyck ay isang tao lang, uh, hindi po yan isang tao kasi magkaiba si Zigg Zoldyck at si Maha Zoldyck. Yun lang mga ka-hunter.